Sa puso ng Quezon at Laguna, matatagpuan ang isang bundok na nababalot sa hiwaga at kabanalan, ang Bundok Banahaw. Sinasabing ito ang tahanan ng mga nilalang na hindi basta-basta nagpapakita, ang mga itinuturing na tagapangalaga ng bundok, ang mga tikbalang. Ayon sa mga kwento, ang tikbalang ay may katawang tao at ulong kabayo, mataas, mabalahibo at may mga matang nagliliwanag sa karimlan. Sila ay mga espiritung piniling magbantay sa mga lihim at yaman ng Banahaw. May mga sabi-sabing kapag pumasok ka sa bundok ng walang respeto, ililigaw ka ng tikbalang. Ang tanging paraan daw para makabalik ay ang baliktarin ang iyong damit at humingi ng paumanhin. Ngunit kung malinis ang iyong puso, sila mismo ang gagabay sa iyo patungo sa mga sagradong pook. Hindi sila halimaw, kundi mga bantay ng kalikasan. Narinig mo na ba ang kwentong ito? I-share mo naman sa comments ang alam mo. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga kwento ng kababalaghan.